Ayan, mga tolls and friends, good morning. Blah, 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 blah. <laughs> Good morning sa ngayon, no? Time check is 10:30. 10:30 ng umaga, no? Nandito ako ngayon, no, sa overflow. Overflow ng Nagba. Oh, ara, ara. So sa ngayon, update tayo sa bagyong Opong, no, na signal number 2 tayo. So, ang overflow ng Nagba, binaha na, no? Lumagpas na yung tubig. So, ang tao o motor, doon na dadaan, no, sa hanging bridge. Yung sasakyan, hindi na makadaan, no? Na lumagpas na yung tubig, no? Kasi nabaha na siya, no? Ayan, pakita ko sa inyo, ah. Ayan. Yun yung hanging bridge ng Nagba, oh. Yan. Ayan, mataas ang tubig. Lumagpas na, oh. Yan. Yung kalsada, oh, yan, linampasan na, oh. Lampas na sa overflow. Ayun, dami nang nakaharang, oh. Yun, oh, marami nang nakaharang, no? Ayun, dumidilim pa rin ang ano, dumidilim pa rin ang kalangitan, no? Patuloy na umuulan. Pero sa ngayon, kaunti lang ang ulan, no? Kaunti. Kanina malakas eh, at saka matagal. Kaninang umaga, no? Mga, ayun, may motor dumaan, no? Shout out sa nakamotor. Kaninang umaga, siguro mga 7 o'clock, ang lakas ng hangin.
Saka matagal ang ulan, no? Sa ngayon patuloy pa rin ang ulan pero konti na lang, no? Ayun doon sila dumadaan, no, mga tao sa hanging bridge. May nakamotor pa. Ayun, oh, tumaas-taas. Pero wala pa to eh. Minsan tumataas pa dito hanggang dito ang tubig, oh, minsan, oh. Yan, hanggang dyan, oh. Pagka yung bahang-baha talaga, no. Ito wala pa to eh, konti pa to eh. Hindi pa ganong baha to eh. Pag yung baha talaga, dito yan, oh. Dito minsan naabot yan dito. Yan, inabot yan dyan sa paa ko. Pero ito, ala, hindi pa ganong baha to. Ayan, ano na yung ano, may puno na ano, oh, na bumara. May bumara na na puno dyan, oh. So patuloy ang ulan. Pero konti lang, no? Patuloy ang ulan. Overflow, Nagba, Sitio Nagba, yan. Actually, ang Nagba, eh, kuan pa yan, eh, sakop pa yan dati ng, ano, no, Binaliwan Minor. Kaya nga dati tawag dyan Sitio Nagba. Pero ngayon, mayroon na silang kapitan na kanila, no? Mayroon na silang kapitan. Nagsipak na sila. Kaya tawag Barangay Nagba. Ayan, tumataas pa rin ang baha, no? Parang tumataas, oh. Tumataas siya, oh. Oh, nakikita niyo ba yung kawayan na yun, oh? Yun. Yun na yung nakita tayong kawayan, oh. Mamaya-maya makuha na siya, oh. Maanod na, oh. Ibig sabihin, tumataas ang, ano, ang level ng tubig. Barangay Nagba, Tigbauan, Iloilo. Overflow, binaha. Yan.
Ayan, patuloy tayo sa pagsubay-subaybay dito sa overflow ng Barangay Nagba. Ayan. Yan ang kalangitan, dumidilim pa rin, no, sanhi ng bagyo. Pero itong puno dapat matanggal dapat to eh. Pero maya-maya pag tumaas yan, tanggal yan maya. Ayaw matanggal, siguro nasabit, no? Sumabit siya. Barangay Nagba. Barangay Nagba overflow. Yan. So, dumidilim na naman. Parang lalakas na naman atang ulan, no?
Yan, hindi makakadaan ang mga sasakyan, no? Pero actually, konti lang dumadaan dito na sasakyan, eh. Yan yung kalsada, oh. Yung kalsada na yan, lusot na yan hanggang doon sa Canabuan, no? Lanot. Canabuan. Lusot ng Barusong. Tapos ito naman, yung kalsada na yan, lusot na yan doon sa Binaliwan Minor, tapos kakanan ka, Tarog, sa highway na yon. Pagkakaliwa ka, papasok ka ng baryo ng Binaliwan Minor. Ayan. Patuloy-tuloy ang baha. Patuloy-tuloy ang baha, patuloy-tuloy ang ulan. Sanhi ng bagyo. Si Bagyong Opong, no? Ayan. Ulo, parang tumataas lalo ang tubig, ah. Parang lalong tumataas ata, oh. Ayun, may niyog pa, may niyog. May mga niyog na anod, no? Kaway, kaway! Ayan, so hanggang dito na lang aking video, no? Hanggang dito na lang aking video. Dito ako ngayon sa Sitio, Barangay Nagba, Tigbauan. Overflow. Binaha. Yan. So maraming salamat sa aking viewers, subscribers, close and friends. I salute you all. God bless. Oh!